Hello guys! Ah, so andito kami ngayon sa ano guys, sa kaibigan ko. Punta kami ng ilog.
Oh, talong.
Ayan. Naglalaba yung konsyal namin.
Wala di akong brother eh.
Ayan.
Busog
Ay, Diyos ko, ano ba yan? <laughs> So guys, ito yung dinadaanan namin. Okay.
Oh, hello.
Ayan.
Oh, ikaw maglaba. Damo kay kuan.
So ipapakita ko sa inyo kung ang daanan namin. Guys, tawid tayo sa kabila. Ayan. Ay, ay, aday. Oh my God. Ito yung tulay. Papunta ko sa ilog. Ayan.
Nambok lagi ka ano?
Uy, buyag.
Nambok ko dan.
Wala naman guy ana. Lagi no, makakuan jud no. Hmm? So guys, ando na yung kasama kong dalawa. Ayan. Dati doon kami. Ah, dati dito kami dumadaan papunta sa ilog. Pag naliligo kami. Ayan. So ilang years na ata. Ngayon pa ako nakabalik dito. Bili, bibili kasi kami ng ano, ng gulay. Tapos durian. Gusto ko talaga kumain ng durian. Sarap kasi yung durian. Ayan. Lakas ng hangin. Lalaki ng mga alon sa ano, dagat. Naririnig mo talaga dito yung ano, yung alon. Marami na palang bahay dito. Ang init guys, ang init.
Aso ko nga ipo mo bulak ana ipo mo tulog sa mga bata.
Ayan. Uy, di mo to sila naagi dire. So, ayan.
Ara day na ka na dayo. Bulak ka oh.
Din man. La, wala oy. La, ang ganda ng ano nila guys.
Paliton ko perla anak ko.
Ayan oh.
Ari oh.
Ayan oh, ganda.
Wala pa na ni ipo day puting lamiag pag ipo oh.
Wow. Ganda ng ano nila guys.
Bata.
Bulaklak. La, ang dami ng ano, dami nilang rambutan. Ayan. Ang daming rambutan.
Wala, wala mo lagi ikuan kay.
Ba't hindi pa nila pinaharbis kaya to? Ano pa to? Paibog-ibog. Ayan. Pwede kuha isa. Ayan, ang dami. Pwede pahingi isa? <laughs> Ayan. Nakakuha ako ng isang piraso. Sana kaya yung mga kasama ko. Iniwanan na nila ako. Hoy! Ayan. Tikman natin yung ano nila, rambutan. Kung matamis ba. Wala, nakakatakot. May niyog dito. May aso pa naman. Ayan, may mga baboy sila dito. Ayan. Dati, nung maliit pa kami, ah, nung parang ten years old ata ako nun. Dito kami palagi sa palayan ng kaibigan ko. Naglalaro kami dito. Ayan. Dati hindi to ganya, ganito. Marami to ditong puno ng kawayan. Ayan. Dito mga kawayan yan. Tapos doon sa kabila, ano yan, puro niyog. Doon kami, magnakaw kami ng niyog. Tapos pag mahuli, ayan, takbo. Habulan. Naghahabulan kami. Para hindi kami mahuli sa may-ari ng ano, niyog. Ang laki ng pagbabago dito.
Nangunguha rin kami dito ng ano, ng mushroom. Dito sa kawayan, mga yung tambo, alam nyo ba yung tambo? Ayan, maliit na yung ilog dito guys. Dati malaki to siya. Tapos pag gabi, delikado to dito pag ano, wala kang ilaw. Pag naglalakad ka pag gabi kasi maraming ahas dito, bigla na lang ano sa daan. Ayan. Malaki talaga ang pagbabago dito guys. Ano na, para bang ano tawag nito, gikabkab na ba sa ano sa tubig ang ilog. Gikabkab na. Ayan. Nung bata pa kami, dito kami naliligo. Naliligo na ano, walang mga panty. Ngayon, malaki na, hindi na naliligo kasi nagpapanty na. <laughs> Ayan. Hmm, ang saya. Ang saya nung kabataan pa namin. Hindi katulad ngayon na yung mga bata, ano na sila. Ano na sila sa cellphone. Kami dito kami naliligo pag, uh, pag ano na, pagpasukan. Alas kwatro ng umaga, ginigising na kami ng mama ko. Tapos punta na kami dito. Dito kami maliligo sa ilog. Ayan. Yung ilog dati doon, doon yun, doon. Ngayon parang ano na siya, dito na. Malaki na ang pagbabago. Ayan. Dagat na yan dyan, dagat na. Ang lalaki ng mga alon. So guys, uh, punta tayo doon sa may taniman ng mga talong. Ayan.
Wow, ang ano nila, oh, ang liit ng papaya. Ayan, oh. Ang ganda ng ano nila. Ang liliit, oh. Namulaklak na yung papaya. Ayan. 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 Ayan, guys. Nagano kami ng talong. Ang dami nila dito ng talong. Nag-harvest. Nag-harvest ng talong.
Guys.
Ayan. Nag-harvest ng talong.
Oh, nakakuha na siya rambutan oh.
Ayan. Oh, rambutan, oh.
Kuan lagi oh, ginatay ko manok.
Hala, daghanan nila rambutan didto. Ano man to? Wala to nila gibaligya.
Oh, look. Nila to oy.
Tagpila pod.
Ani lang. Ara ko ako oh.
Ayan.
Hello guys.
Lang, na may baligya durian lang.
Kay ko ano dito? Te, wait lang nga na ba si Lola? Asa do si Manang? Wala ka man to kanina.
Palit mi lang.
Hoy, pila man imo dai sa
Isa ra ka kilo ako lang.
sa kilo ra iya daw ani kani. Kani ba eggplant?
Walagi isa kilo.
Sa kilo daw. Ani lang.
So guys, hanggang dito na lang guys. Kasi ang lakas ng hangin. Sarap talaga dito. Fresh, fresh air. Sarap. So ayan. Nag-harvest na kami ng talong. Tapos nakanakaw din ako ng isang pirasong rambutan. May rambutan kami doon, di pa namin na-harvest. Ang daming talong. Ayan. Saan natin yung ano, matamis ba? Lakas ng hangin.
Abot na manok oh.
Hmm. Guys. So guys, punta na naman kami <laughs> doon sa kabila. Doon sa ano, durian. Kasi tapos na kami nag-harvest ng talong. So punta na naman kami doon. Ayan.
Ayan, yung daanan namin. Ayan.
Kani makaon din niyo. This is nipa hat. Nipa hat.
Nipa hat, ayan.
Yeah. Mm, kaoy gid na.
Jim, kanang kuha niya, Jim. Ginakuha nila, Jim.
Oh, then kanon day ko. Dugay mahal.
Ito yung ano, oh.
Wala.
Ito, kinakain to. Kinakain pala ito. Ayan. Wala. Oh my God. So, ano na tayo sa kabila. Ayan. Ay, ala. Yung pira ko nasa ano. Hindi pa nabaryahan. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Mga nag-ano din pala sila dito. Nag-uling. Daming bao. Bao ba yan sa Tagalog, guys? Ayan. Bao man na, ano? Bao? Sa Tagalog, no? Bao. Ang dami nilang baboy dito. Maganda dito kasi matahimik na lugar. Tahimik yung lugar nila. Ayan, may baka. <laughs> Ala. Oh, may masipa tayo nito. Ayan. Buti na lang, andito yung may-ari ng durian. Oh, durian ten. Ay, so, namoy durian, so?
Oh.
Kadlok man na.
Ayan yung durian. Hindi kami makabili kasi ang taas ng puno.
Imong ta to gikap sa una o aron manubo siya. Taas ra kaayo.
May apat na durian nakaano doon sa taas pero walang Umakyat kasi nga ang laki-laki ng puno tapos ang taas pa, ayan.
Kaya, dugay naman na itong permirong kuan sa Agosto.
Wala makahadlok man ni ingon ani good.
Agoy. So, di kami nakakain ng durian. Andito na naman kami sa may santol. Ang daming bunga ng santol. Kaso lang, walang aakyat ng santol.
Sa may yung gipang tapat, Gonzalo?
Ayan.
Saging?
Wala ang gitanom nan buhi ra man ada.
Punuan.
Ayan, ang daming santol. Hanggang tingin na lang kami kasi nga walang aakyat. Ayan. So guys, uuwi na kami. Tam-
Ug ang talong.
Nakabili na kami ng talong. Durian, di kami nakabili kasi walang aakyat.
Ina mga pata sisi.
Tapos santol, wala kasi wala din ang aakyat.
Walang akyatan.
Ayan, so uwi na lang kami.
Dala kami ng oh, tingnan niyo, oh, may niyog pa.
Oh, may mga ano na kami, may mga dala-dala na kami ng gulay. Kangkong, <laughs> talong, <laughs> may mga niyog, ayan.
Tambal sa ano? Sakit sa ano, sa kasu-kasuan.
<laughs>
Gatas-gatas.
Ayan guys.
Baga ang kubal. <laughs> Si ang ang ko para ingon ni tanom na yung mana si ang ang Ay, ano man ako bal dito?
<laughs> So hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Thank you. K T S family, Y T friends, thank you.